Ayan, so magandang araw po sa inyong lahat at ngayon po ang video ito ay pamamagatan natin sino ang may sala. Sa dami ng ating mga kalamidad na nagdaan, sa marami po tayong mga naging casualty, nawalan sa buhay, nawalan ng mahal sa buhay, nawalan ng ari-arian, at marami samot-sari pang nag-epekto sa ating buhay. So tingnan po natin, ang Diyos po ay gumawa ng kalikasan at ito po ay ginawa niya na isang perpektong bagay para sa tao, para sa pagbibigay ng magandang buhay sa tao. Gumawa siya ng bundok, tinaniman niya ng maraming puno, pero ano pong ginawa ng tao sa bundok? Kinalbo, inalis ang mga puno, pinalitan ng mga pananim na makakain, at walang habas sa pagputol ng mga puno na dapat ay sumasalo ng ating mga tubig pababa. Ang bundok po ay nilagay para maging harang sa mga bagyong darating at ang mga puno ay nilagay para salain ang tubig at unti-unting pababain. Ngunit ngayon po ay wala na, biglaan na lang dumarating. Gayon din po yung ating mga ilog na hinayaang bungkalin, ikwari, at palaparin na kung minsan ay bumabaw na at dahil po sa walang habas na pagkuha ng yamang nang bumula sa ating mga ilog. Sino po ang may sala? Ganon din po ang ginawa ng marami na mga namumuno sa atin na ginawa po na dapat ang ating mga namumuno ay maglagay ng pangharang sa mga baha. Ngunit ano pong ginawa? Ginawa po na walang proyekto, substandard, ang lahat ng mga ginawa. At dahil po dito, hindi po naaasahan sa panahon ng baha. Sino ang may sala? Ikaw, kaibigan. Pag kumakain ka sa daan, mayroon kang basurang kinatatapon. Saan mo ito itinatapon? Nilalaglag mo lang ba sa daan? O binibitbit mo at ilalagay sa tamang tapunan? Sino ang may sala? Madalas sinisisi natin Kung minsan, ang Diyos, kung bakit nangyayari ito sa atin. Natandaan po natin, lahat ng bagay na nilikha ng Diyos ay mabuti. At kung babasahin po natin ang Genesis chapter 1, wala po tayong makikita roon na ginawa ang Diyos na masama. Lahat po ay mabuti para sa atin. Sino ang may sala? Tayong mga tao na umabuso sa kalikasan, na umabuso sa ating mga katungkulan bilang mga nasa gobyerno. Tandaan po natin, ang anumang bagay na ginawa natin na hindi tama, babalik sa atin ang resulta ng mga bagay na ito. Yan lamang po ang aking tanong sa bawat isa. Sino po ang may sala? Salamat po sa panonood. Thank you and God bless. Hallelujah.